Panoorin muna natin at pakinggan yung mga sinabi po ni uh, General Torre tungkol sa issue po ng uh, uh, nawawalang mga sabungero at ang uh, uh, koneksyon po ng ilang pong aktibo na mga pulis dito sa naganap po na pagkawala ng mga sabungero.
Ito ha. Baka sabihin nyo, fifteen lang. Hindi to. Pag lumawak na lumawak ang investigasyon, marami ang, baka mas marami pa. At yun nga sinasabi namin, wala kaming sasantuhin dito, wala kaming, we will leave no sto- stones unturned. Kahit na dumami ito na dumami, ang pinaka-importante rito is, mabigyan, una, mabigyan ng hustisya ang mga biktima at pangalawa, makleanse na rin ang organization, ang P N P, sa mga ganong klaseng mga personnel. Marami, marami, marami tayo. Uh, hindi ko na siguro isa-isahin. Basta marami sa kanila is nasa support units, may mga galing sa region, may mga sa A P C. So, may mga iba-ibang mga units sila. Okay? So, ina-account natin at uh, may mga, uh, lahat sila active. May isa is, uh, except for one na uh, due for retirement at tatlo na dismissed. Dati na dismissed ang identified ng mga pangalan na yan.
So lahat active.
Hmm.
Abay, nasuspend na kaya?
Oo.
Yung iba daw, yung iba naman ano
Yun
Mm.
no, uh, reti- na-retire.
Oo.
Malapit na daw
Pero
Oo, oo.
mag-retire.
ayaw niya talagang pangalanan dahil ayaw niyang pangunahan imbestigasyon.
So, kumbaga, kasi di ba parang sa ngayon kasi yung bombastic pa lang naman eh, sinabi ni Totoy, no, ni
Oh.
Alias Totoy.
alias Totoy, di ba?
Alias Totoy, oo.
So, ibig sabihin kapag kanilinya mo rin yung mga uh, napag-alaman ng kapulisan dun sa mga pulis na involved, pwede na maging buo yung storya kaya.
Tingnan natin.
Tingnan natin. Yeah.
Kasi mukhang lumalabas na hindi lahat ng mga nawawalang sabungero doon sa Taal Lake inilibing, itinapon.
Oo, under investigation pa. Totoo.
Yung iba pala, abay nasunog. May sinabi rin si General Torre tungkol dyan eh.
Meron din.
Pakinggan natin.
Totoo niyan is, hindi nga natin to, we are leaving no stones unturned here. May, aside sa Taal Lake, may mga iba pang mga ina-identify ang iba nating mga witnesses kung nasaan posibleng dinispose ang mga katawan, allegedly dinispose ang mga katawan ito missing sabungeros. At ito ay hinahanap namin. Ito ay pinupuntahan at, uh, well, may sinasabi, sinunog, may mga sinabi, binaon. Okay? So, malalaman at malalaman natin yan pag na-recover na natin ang mga katawan.